This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Ang pinangakong pagpapanumbalik ay sumusulong. Ating pag-aralan nitong 2025, ang doktrina at mga tipan. Ang ika-200 anibersaryo ng unang pangitain ay paalala sa atin ng kahalagahan ng paghahanap sa Diyos at sa pakikinig sa Kanyang tinig. Sa Santiago chapter 1 verse 5 ng Bagong Tipan, sinabing kung ang sinuman sa inyo ay nagkukulang ng karunungan, humingi siya sa Diyos na nagbibigay ng sagana sa lahat ng walang panunumbat at ito'y ibibigay sa Kanya. Ang talatang ito ang nag-uudyok kay Joseph Smith na manalangin at humingi ng patnubay na humantong sa makasaysayang kaganapan ng unang pangitain. Sa Aklat ni Mormon, 2 Nephi, chapter 28, verse 30, ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay nagbibigay ng linya sa linya, tuntunin sa tuntunin, na nangangahulugang patuloy siyang nagpapahayag ng kanyang kalooban sa mga naghahanap sa Kanya ng may pananampalataya. Sa ating panahon, ang aral na ito ay nag-aanyaya sa ating lahat na pakinggan ang tinig ng Diyos sa gitna ng kaguluhan sa mundo. Tayo ay hinikayat na lumapit sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin, pag-aaral ng banal na kasulatan at pagninilay-nilay. Ang 2 Corinto chapter 3 verse 3 ay naglalarawan na ang ating mga puso ay dapat maging mga talaan kung saan nakasulat ang mga salita ng Diyos. Hindi sa bato, kundi sa buhay ng mga karanasan at tapat na pagsunod. Ang proklamasyon ng pagpapanumbalik ay nagpapaalala na ang Ebanghelyo ni Hesukristo ay patuloy na binubuo ng mga sagradong karanasan na nagbabago ng buhay.
Tulad ni Joseph Smith, tayo rin ay maaaring makatanggap ng kaliwanagan at patnubay mula sa Diyos kapag tayo'y tunay na naghahanap sa Kanya. Ang hamon para sa atin ay ang gawing personal ang pananampalataya na isabuhay ang Ebanghelyo at ibahagi ito sa iba. Ang tunay na bantayog ay hindi material, kundi ang pagbabagong nagaganap sa ating mga puso sa pagsunod sa Kanyang plano. Mahal ng Diyos ang Kanyang mga anak sa bawat bansa sa mundo. Ang pagpapahayag ng pagmamahal ng Diyos sa Kanyang mga anak sa bawat bansa ay mahalaga sapagkat ito ang pundasyon ng Kanyang plano para sa lahat ng tao. Sa 1 chapter 3 verse 16 ng Bagong Tipan, mababasa natin, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapapahamak, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ito ay nagpapatotoo na ang pagmamahal ng Diyos ay walang hanggan at walang pinipili. Sa Aklat ni Mormon, 2 Nephi, chapter 26, verse 33, ay nagpapatibay na inaanyayahan niya silang lahat na lumapit sa Kanya at makibahagi ng Kanyang kabutihan, at wala siyang itinatakwil na sinuman. Sa ating panahon, ang pagpapanumbalik ng Ebanghelyo ay nagpapakita ng pagmamahal ng Diyos sa pamamagitan ng pagbibigay ng patuloy na pagpapahayag, mga banal na kasulatan at mga tipan na nagdadala sa atin ng liwanag at pag-asa. Ang proklamasyon ng pagpapanumbalik ay nagsisimula sa pahayag ng pagmamahal ng Diyos upang ipakita na ang lahat ng kanyang ginagawa mula sa unang pangitain hanggang sa pagbalik ng kanyang mga tipan ay nakaugat sa kanyang pagnanais na mapalapit tayo sa kanya at magmana ng buhay na walang hanggan.
Ang pagmamahal ng Diyos ay hindi limitado sa iisang lahi, bansa o wika. Sa Gawa, chapter 10, verse 34 hanggang 35, sinabi ni Pedro, "Tunay ngang nauunawaan ko na ang Diyos ay hindi nagtatangi ng tao. Sa halip, tinatanggap niya ang bawat tao mula sa anumang bansa na may takot sa Kanya at gumagawa ng tama." Sa pagpapanumbalik na ipapadama sa atin ang pagmamahal ng Diyos sa pamamagitan ng pagkakaisa ng lahat ng tao. Pagkakaroon ng iisang layunin na maging tulad ni Kristo at pagtanggap ng mga basbas na nagmumula sa Kanya. Ang aral na ito ay nagpapaalala sa atin na tayong lahat ay mahalaga sa mata ng Diyos. Tayo ay inaanyayahan na mahalin ang ating kapwa, anuman ang kanilang lahi, wika o pinagmulan. Habang tinatanggap natin ang pagmamahal ng Diyos, tayo ay nagiging mga instrumento para iparamdam din ito sa iba. Ang pagpapanumbalik ng Ebanghelyo ay patunay na nais ng Diyos na maranasan nating lahat ang kanyang pagmamahal at biyaya. At ito ay nagiging daan upang mapalapit tayo sa Kanya sa bawat aspeto ng ating buhay. Ang pagpapanumbalik ay nagsimula sa sagot sa isang tanong. Ang pagpapanumbalik ng Ebanghelyo ay nag-ugat sa isang simpleng tanong na nagmumula sa dalisay na pagnanasa ni Joseph Smith na malaman ang katotohanan. Sa Joseph Smith, Kasaysayan, chapter 1, verse 10, nabanggit niya ang kanyang pagkalito sa iba't ibang relihiyon at ang kanyang tanong, alin sa lahat na ito ang tama? Sa kanyang paghahanap ng sagot, binuksan niya ang banal na pintuan ng pagpapanumbalik. Ang sagot na kanyang natanggap mula sa Diyos, Ama at sa Panginoong Hesukristo ay hindi lamang para sa Kanya, kundi para sa lahat ng tao. Ang ganitong kaganapan ay nag-uudyok sa ating panahon na magtanong din sa Diyos tungkol sa ating mga alalahanin, pananampalataya at kaligtasan.
Sa Matthew chapter 7, verses 7 hanggang 8, sinabi ng tagapagligtas, "Humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at kayo'y makakasumpong. Kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan." Ang prinsipyong ito ay nagpapakita na ang Diyos ay laging handang magbigay ng sagot sa mga pusong mapagpakumbaba at magsikap na naghahanap sa Kanya. Ang aral mula kay Joseph Smith ay magtuturo sa atin na ang mga sagot sa ating mga espiritual na tanong ay hindi natatamo sa isang simpleng pagsisikap lamang. Sa Joseph Smith, Kasaysayan chapter 1, verses 11 hanggang 12, makikita natin na naghahanap siya ng kasagutan sa pamamagitan ng pagbabasa ng banal na kasulatan, pagmumuni-muni at taimtim na panalangin. Ito ay paalaala sa atin na ang ating mga tanong tungkol sa Ebanghelyo ay dapat harapin ng may pananampalataya at pagsisikap, habang nagtitiwala na ang Diyos ay mapagpahayag ng katotohanan. Sa ating panahon, ang mundo ay puno ng pagkakaiba-iba ng opinyon at pananaw tungkol sa Diyos at sa relihiyon, kaya maaaring magkaroon tayo ng mga tanong at pagdududa. Ngunit tulad ng ipinakita ni Joseph Smith, ang tunay na sagot ay natatagpuan sa pagtungo ng direkta sa Diyos, sa panalangin at paghahanap ng patnubay sa banal na kasulatan. Ang kanyang halimbawa ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay laging handang tumugon sa ating mga tanong, nagbibigay ng kaliwanagan at nagpapakita ng kanyang pagmamahal sa bawat isa sa atin. Tayo ay tinatawagan din na maging matyaga, mapagkumbaba at magtiwala sa proseso ng paghanap ng sagot. Ang halimbawa ni Joseph Smith ay nagpapatibay na anumang tanong natin tungkol sa Diyos, kanyang ebanghelyo o sa ating espiritual na kaligtasan ay may sagot na matatagpuan sa kanyang walang hanggang karunungan at pagmamahal. Ipinanunumbalik na ni Hesukristo ang kanyang simbahan.
Ang simbahan ni Jesucristo sa Bagong Tipan ay isang modelo ng pananampalataya, pagkakaisa at kaloob ng kapangyarihan mula sa Diyos. Ang mga katangiang ito ay mahalaga noon at patuloy na mahalaga sa ating panahon. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga talata sa Bagong Tipan at doktrina at mga tipan, makikita natin kung paano muling ipinanunumbalik ng Panginoon ang kanyang simbahan sa pamamagitan ni Joseph Smith. Sa Matthew chapter 16 verses 15 hanggang 19, itinatag ni Jesus ang pundasyon ng kanyang simbahan kay Pedro na tinawag bilang bato. Sa ating panahon, ipinanunumbalik ni Jesucristo ang kapangyarihan ng priesthood tulad ng ipinakita sa doktrina at mga tipan. 107 verses 23 hanggang 24, kung saan ang unang panguluhan at korum ng 12 ay nagtutulungan bilang tagapagpatibay ng simbahan. Ang prinsipyong ito ay nagpapaalala sa atin na ang simbahan ay hindi itinayo sa pansariling kapangyarihan, kundi sa banal na otoridad ng Diyos. Ang Marcos chapter 16 verses 15 hanggang 18 ay nagpapakita ng utos ng tagapagligtas na ipangaral ang Ebanghelyo sa lahat ng inilalang. Sa Doktrina at Mga Tipan, Section 84, verses 64 hanggang 72, muling ibinigay ang utos na ito kasama ang mga tanda at himala na kasama nito. Sa ating panahon, tayo ay hinahamon na maging bahagi ng gawaing misyonaryo at tumulong sa maikalat ang Ebanghelyo sa ating mga kapwa. Sa Mga Gawa chapter 4, verses 34 hanggang 35, makikita ang pagkakaisa at pagbabahagian ng mga ari-arian sa simbahan ni Kristo. Ito ay muling naipakita sa Doktrina at Mga Tipan, Section 51, verse 3, kung saan itinatag ang sistema ng pagbabahagi para sa kapakanan ng lahat ng miyembro. Ang prinsipyo ng pagkakaisa ay nagtuturo sa atin na alagaan ang isa't isa, lalo na ang nangangailangan.
Sa pamamagitan ng mga programang gaya ng welfare at fast offerings. Sa Efeso chapter 4 verses 11 hanggang 15, binigyan diin ang mga kaloob at tungkulin sa simbahan, tulad ng pagiging apostol, propeta at guro, upang dalhin tayo sa pagkakaisa ng pananampalataya. Muling ibinalik ni Hesukristo ang mga ito, tulad ng makikita sa mga saliga ng pananampalataya, chapter 1 verse 6, kung saan binanggit ang organisasyon ng simbahan sa kasalukuyan. Ang aral nito ay nagtuturo na ang simbahan ay isang banal na institusyon na ginagabayan ng mga inatasang lider. Sa ating panahon, ang mga katangiang ito ay nagpapatunay na ang simbahan ni Hesukristo ay isang buhay na simbahan, ginagabayan ng kanyang espiritu at kapangyarihan. Tayo ay tinatawagan na maging bahagi ng gawaing ito sa pamamagitan ng pananampalataya, paglilingkod, at pagsunod sa mga lider na inatasan niya. Sa ganitong paraan, tayo ay magiging bahagi ng kanyang banal na plano ng kaligtasan para sa lahat ng kanyang mga anak. Ang ipinangakong pagpapanumbalik ay sumusulong. Ang pagpapanumbalik ng Ebanghelyo ay isang patuloy na proseso na nagsisimula sa ating mga puso at isinasabuhay araw-araw. Itinuturo sa atin ng mga banal na kasulatan na ang Diyos ay isang Diyos ng kaayusan ng kanyang kalooban sa kanyang mga anak. Sa Hebreo chapter 1, verse 1 to 2, mababasa na sa mga nakaraang panahon, nagsalita ang Diyos sa pamamagitan ng mga propeta at sa mga huling araw ay nagsalita siya sa pamamagitan ng kanyang anak. Ang mga prinsipyong ito ay nagpapatuloy sa ating panahon sa pamamagitan ng mga propetang tinawag upang ipanumbalik at pamunuan ang simbahan ni Kristo. Sa ating panahon, ang sinabi ni Pangulong Dieter F. Uchtdorf ay nagpapaalala sa atin na tayo mismo ay mga bahagi ng tuloy-tuloy na pagpapanumbalik. Tulad ng sinabi sa Doktrina at Mga Tipan, Section 64, verse 33, hindi tayo dapat manghina sapagkat maliliit na bagay ang nagdudulot ng mga dakilang gawain.
Ang bawat hakbang ng ating pananampalataya, pagbabasa ng mga banal na kasulatan, pagtuturo sa ating pamilya, pagbabahagi ng Ebanghelyo ay bahagi ng dakilang gawaing ito. Tayo ay mga kasangkapan sa mga kamay ng Diyos sa pagpapaunlad ng Kanyang kaharian. Kung paanong sinimula ni Joseph Smith ang pagpapanumbalik sa pamamagitan ng isang simpleng tanong, tayo rin ay hinahamon na patuloy na magtanong at maghanap ng kaalaman. Sa Santiago chapter 1 verse 5, tinuruan tayo na kung kulang tayo sa karunungan, humingi tayo sa Diyos na nagbibigay ng sagana. Ang pagpapanumbalik ay nagsimula sa tanong ni Joseph Smith at sa kanyang pananampalatayang humingi ng sagot. Gayun din tayo, sa ating personal na buhay, ay tinatawagan na magtiwala sa Diyos at maging bahagi ng kanyang gawain sa pamamagitan ng paghingi ng patnubay at pagsunod sa kanyang mga kautusan. Ang aral para sa atin ngayon ay huwag nating isipin na ang gawain ng Panginoon ay tapos na. Sa halip, tayo ay tinawag na maging aktibong kalahok sa pagpapatuloy ng kanyang gawain. Tayo ay maaaring makibahagi sa pagpapanumbalik sa pamamagitan ng pagbabahagi ng ating patotoo, pagtulong sa mga nangangailangan, at pagbuo ng ating personal na relasyon kay Jesucristo. Sa ganitong paraan, ang Ebanghelyo ay hindi lamang nananatili sa atin, kundi naipapasa rin natin sa susunod na mga henerasyon. Bukas ang kalangitan. Ang parilarang bukas ang kalangitan ay nangangahulugan na hindi tumigil ang Diyos sa pakikipag-usap sa kanyang mga anak. Sa halip, patuloy siyang nagbibigay ng gabay, liwanag at mga sagot sa pamamagitan ng kanyang mga propeta at sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ito ay patunay na mahal niya tayo at nais niyang tumulong tayo sa bawat hakbang ng ating paglalakbay sa buhay. Sa Hebreo chapter 1 verse 1 to 2, mababasa natin, "Nang unang panahon, ang Diyos ay nagsalita sa ating mga ninuno sa pamamagitan ng mga propeta sa iba't ibang panahon at paraan. Ngunit sa mga huling araw na ito ay nagsalita siya sa atin sa pamamagitan ng kanyang anak."
Ito ay patunay na simula pa noon, ang Diyos ay aktibong nakikibahagi sa ating buhay. Ngayon, sa ating panahon, ipinagpapatuloy niya ang gawaing ito sa pamamagitan ng pagpapahayag. Sa pagpapanumbalik ng Ebanghelyo, ang unang pangitain ni Joseph Smith ay isang malinaw na patunay na bukas ang kalangitan. Nang manalangin si Joseph, ang Diyos Ama at ang kanyang anak na si Jesucristo ay nagpakita sa kanya at sinagot ang kanyang mga tanong. Ito ay patunay na kapag tayo ay may pananampalataya at tunay na naghahanap ng sagot, tayo ay makakatanggap ng patnubay mula sa Diyos. Sa ating panahon, ang pagkakaroon ng mga buhay na propeta at apostol ngayon ay nagpapakita na ang Diyos ay hindi natutulog o tumitigil sa pagbibigay ng liwanag. Sinabi ni Elder Quentin L. Cook na ang patuloy na pagpapahayag ay isang mahalagang pagpapala upang tayo ay magabayan sa ating mga desisyon at hamon sa buhay. Dahil dito, tayo ay mayroong katiyakang hindi tayo nag-iisa sa ating mga pagsubok. Sa ating sariling buhay, kapag tayo ay dumaranas ng mga pagsubok at naguguluhan, maaari tayong lumapit sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Ayon sa Matthew chapter 7, verses 7, humingi kayo at kayo'y bibigyan. Maghanap kayo at kayo'y makakasumpong. Kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan. Ang simpleng paanyayang ito ay nagpapakita na palaging handang makinig ang Diyos sa atin. Marami sa atin ang nagkakaroon na ng karanasan na sa gitna ng mga pagsubok, natagpuan natin ang kasagutan sa ating mga panalangin sa paraang hindi natin inaasahan. Ang himnong Umaga Na ay naglalarawan ng isang bagong simula, isang panahon kung kailan nagbalik ang liwanag ng Ebanghelyo matapos ang mahabang panahon ng espiritual na dilim. Ang mga linyang tulad ng nasa Diyos liwanag ay nagdadagdag sa atin ng pagkaunawa na ang kalangitan ay bukas upang ipakita sa atin ang tamang landas. Tulad ng pagsikat ng araw na nagdadala ng liwanag sa mundo, ang bukas na kalangitan ay nagdadala ng liwanag ng Ebanghelyo sa bawat isa sa atin.
Tayo ay bahagi ng isang patuloy na gawain ng Diyos sa lupa sa pamamagitan ng patuloy na pagpapahayag. Tinutulungan niya tayong makita ang tamang direksyon sa ating buhay. Ang paanyayang humingi, maghanap at kumatok ay buhay na buhay sa ating panahon ngayon at kailanman ay hindi magsasara ang kalangitan sa sinumang taus-pusong naghahanap ng katotohanan. Sa ganitong diwa, tayo ay inaanyayahan hindi lamang na makinig, kundi makibahagi sa gawaing ito sa pamamagitan ng pagsunod sa mga utos ng Diyos at pagbabahagi ng liwanag ng Ebanghelyo sa iba.